Hello mga ka-Ricrod! Sa mga nakaraang video natin, naibahagi na natin ang iba't ibang oportunidad sa mga bansa sa Europe. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang best countries to work in Europe. Kung naghahanap ka ng trabaho abroad, lalo na sa Europe, siguradong para sa iyo ang video na ito. Alam natin ang Europa ay isa sa mga pinakaakit-akit na rehiyon para sa mga gustong magtrabaho sa ibang bansa. Bakit nga ba? Bukod sa malawak na oportunidad sa iba't ibang industriya, kilala ang bansang Europe sa pagbibigay ng mataas na kalidad ng buhay, magandang work balance at suporta sa mga manggagawa. Kaya sa video na ito, aalamin natin kung aling mga bansa sa Europa ang itinuturing na pinakamahusay para sa mga dayuhang manggagawa at kung bakit sila naging paboritong destinasyon. Tara, simulan na natin! Germany. Ekonomiyang matatag at oportunidad sa iba't ibang career. Ang Germany ay isa sa mga pinakapopular na destinasyon para sa mga dayuhang manggagawa sa Europa dahil sa matatag nitong ekonomiya at malawak na oportunidad sa iba't ibang industriya. Kabilang sa mga pangunahing sektor dito ang inhinyera, teknolohiya, pangangalagang pangkalusugan at pagmamanupaktura. Bukod dito, malaking pangangailangan sa mga propesyonal na may kasanayan sa mga specialized na larangan, kaya naman maraming kumpanya ang bukas sa pagkuha ng mga dayuhang empleyado. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng pagtatrabaho sa Alemanya ay ang mataas na antas ng seguridad sa trabaho at ang pagkakaroon ng mga karapatang pangmanggagawa, tulad ng bayad na bakasyon at sigurong pangkalusugan. Gayunpaman, mahalaga ang pagkakaroon ng kaalaman sa wikang Aleman kung mapadali ang integrasyon sa lugar ng trabaho at pang-araw-araw na buhay. Sa kabila nito, maraming multinational na kumpanya ang gumagamit ng Ingles bilang pangunahing wika sa opisina. Pagdating sa proseso ng aplikasyon, may iba't ibang uri ng visa na maaaring pagpilian, tulad ng E U Blue Card para sa mga may mataas na kasanayan at Skilled Worker Visa. Ang sistema ng visa ng Alemanya ay tinuturing na isa sa pinaka-streamlined sa Europa para sa mga bihasang manggagawa, na nagbibigay ng malinaw na landas patungo sa permanenteng paninirahan. Portugal. Balanse sa trabaho at buhay. Kilala ang Portugal bilang isa sa bansang may pinakamahusay na balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay. Ang mga lungsod tulad ng Lisbon at Porto ay nagiging sentro para sa mga startup at pandaigdigang kumpanya, partikular sa mga sektor ng teknolohiya, turismo at customer support.
Ang mababang halaga ng pamumuhay kumpara sa iba pang bahagi sa Europa ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit dumarami ang mga dayuhang manggagawa pumili sa Portugal. Sa kabila ng mas mababang sweldo kumpara sa ibang bansa sa kanlurang Europa, nababalanse ito ng abot-kayang gastusin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mga employer sa Portugal ay kilala sa pagbibigay halaga sa work-life balance, kung saan binibigyan diin ang tamang pamamahinga at oras sa pamilya. Bukod dito, ang magiliw na komunidad at magandang klima ay nagdadagdag ng positibong karanasan para sa mga dayuhang residente. Para sa mga nais magtrabaho sa Portugal, hindi mahirap makahanap ng trabaho sa mga sektor tulad ng teknolohiya, turismo, at renewable energy. Bagamat maraming trabaho ang gumagamit ng Ingles, ang pag-aaral ng wikang Portuges ay malaking tulong sa pag-integrate sa lokal na kultura at pagbuo ng mas malalim na koneksyon sa komunidad. Netherlands, inobasyon at inclusive na lipunan. Ang Netherlands ay isa sa mga pinakaprogresong bansa sa Europa. Pagdating sa pagtanggap ng mga dayuhang manggagawa, kilala ito sa malakas na sektor ng teknolohiya, logistics at creative industries. Ang mga lungsod tulad ng Amsterdam, Rotterdam at Utrecht ay nagsisilbing tahanan ng maraming pandaigdigang kumpanya na naghahanap ng bihasang propesyonal sa ibang larangan. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit popular ang Netherlands para sa mga dayuhang manggagawa ay ang mataas na antas ng paggamit ng wikang Ingles na nagbibigay daan sa mas madaling integrasyon sa lugar ng trabaho. Bukod dito, binibigyan ng prioridad ng bansa ang work-life balance na makikita sa kanilang flexible na oras ng trabaho at supportive na kapaligiran sa mga empleyado. Ang proseso ng pagkuha ng visa sa Netherlands ay itinuturing na isa sa mga pinakasimple sa Europa, partikular na para sa mga skilled migrants. Ang mga programang tulad ng Highly Skilled Migrants Visa ay nagbibigay daan sa mabilis na pagproseso para sa may mga natatanging kasanayan. Espanya, kultura at oportunidad. Ang Espanya ay isa sa mga bansang nagbibigay ng balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay din, kung saan binibigyang halaga ang tamang oras ng pahinga at pagsasaya. Kilala ito sa kanyang malakas na sektor ng turismo, pati na rin sa mga industriya ng teknolohiya at edukasyon. Ang mga lungsod tulad ng Madrid, Barcelona ay nagsisilbing sentro ng oportunidad para sa mga dayuhang manggagawa. Sa pagkuha ng trabaho, marami sa mga kumpanya ang bukas sa mga dayuhang empleyado.
lalo na sa sektor ng turismo at customer service. Ang pag-aaral ng wikang Espanyol ay isang mahalagang hakbang upang mapadali ang integrasyon sa lipunan. Ngunit, maraming trabahong gumagamit din ng Ingles, lalo na sa mga multinational na kumpanya. At yun lamang po mga ka-Ricrod, natalakay natin ang ilan sa mga pinakamahusay na bansa sa Europa para sa mga dayuhang manggagawa. Mula sa matatag na ekonomiya ng Alemanya, sa work-life balance ng Portugal, hanggang sa mga makabagong oportunidad sa Netherlands, talagang maraming dahilan kung bakit patok na destinasyon ang Europa para sa mga gustong magtrabaho abroad. Sana ay nakatulong ang video na ito sa pagbibigay linaw kung aling bansa ang maaaring maging next work destination mo. Kung may tanong ka o nais mong malaman pa ang mga iba't ibang oportunidad sa ibang bansa, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba. At syempre, don't forget to like, share, and subscribe para lagi kang updated sa mga bagong impormasyon na tulad nito.